Sabi po ng mga kababayan natin, mukhang literal na binubugbog etong si Sara Duterte. <laughs> Kasi doon sa Christmas celebration ata ng mga Duterte, may gift giving sila na tatlong kilong bigas, dalawang sardinas at dalawang corned beef daw ang pinamimigay sa mga uh, taga Davao. Anyway, yung mga D D S daw ay mukhang hindi na interesado dahil hindi naman daw worth it nga yung pagpila na napakahaba. Kaya gusto siguro na itong mga Duterte na makita sa sa social media na maraming pumipila at maraming nakinabang sa kanilang ipinamimigay. Kaya kuno ay naghakot ng mga badyaw, kawawang mga badyaw. So literal daw yung pambubugbog kasi makikita niyo po may benda sa kamay. Bago yan, meron namang scar dito sa liig etong si Sara Duterte. Hmm, ayan. So sumasayaw na may benda etong si Sara Duterte. Inaapi. Binubugbog, inaapi, minamaliit, at kung ano-ano pa. <laughs> So kung literal yung pambubugbog, sino po ang nambubugbog? Marami kasing haka-haka sa social media eh, na baka talaga may mental problem etong si Sara Duterte at sinasaktan ang sarili. Hindi din daw malayo na uh, battered wife nga etong si Tambaloslos. Hmm. Marami, maraming sitwasyon. Bakit nagkakaroon ng ganyang, ganyang idea ang mga kababayan natin? Kasi binibigyan niyo po, kayong dalawang, kayong mag-ama, binibigyan niyo ang mga kababayan natin ng idea. Hmm. Binubugbog. Talaga? Pambubugbog? Yung pagtanong, napakasimpleng katanungan, paano at saan ginastos ang confidential fund? Paano ginastos ang pondo ng, ng O V P at ng DepEd? Hindi ba't napakasimple sana nun? Lahat naman dumaan sa ganyan eh. Attorney Leni Robredo, nung siya ay Vice President, dumaan sa masusing investigasyon uh, pagdating sa budget. O ay bakit wala namang ganitong klaseng drama? Kasi po, maayos ang pagkakagastos, kaya maayos din na, na nasagot. Talagang mahihirapang sumagot yung mga katulad ni Sara Duterte dahil una, posibleng hindi niya alam. <laughs> Alam niya, pero hindi maganda at hindi tama ang paggastos. Kaya mahirap ipaliwanag. Bantayan niyo daw etong si Sara Duterte dahil nga binubugbog. Bantayan niyo daw kayong mga D D S, sabi ni Digong. Hmm. Sa awa daw ng Diyos, sa ikatlong pagkakataon naming pagtayo dito, si Inday na ang inyong presidente. Hmm. Taliwas naman ito sa mga sinabi na una ng pahayag ni Digong na ayaw na ayaw niya na pumasok or tumakbo na presidente niya itong si Sara Duterte. Di ba sabi niya, uh, iwanan na ang politika daw na itong si Sara Duterte. So sa mga ganyang panggagago sa atin na itong mag-amang ito, kung kayo po ay naniniwala pa at nagpapagago pa, hindi ba't kayo ang mas kaawa-awa? Good luck.